Mga kamamalian, mga farmers, uh, ito po yung uh, patunay na sa paggawa ng organic ay mayroon pong uh, ani. At uh, tingnan nyo, katatapos po namin nagpatriser at nilagay na po namin sa loob yung uh, palay. Tingnan po ninyo, ito po yung pinaggapasan. Ito na po siya. Ito po yung harvest namin. Okay. Yan po ang harvest namin. Okay. Madadal, sa madaling salita, nakakuha po kami ng uh, eighty-seven kaban. Uh, ito po yung pinagkunan namin na sinasabi ko po sa inyo na sa paggamit ng organic ay kakaunti lang yung magiging gastos dahil sa napakamahal na abono ay ito na lang po yung organic. Ito po. Ito po ang aking area. Uh, sa mga tiga World Vision, ito po yung uh, lupang pangako. Ito na po yung aking uh, farm na pinag-anihan ng palay. Ngayon, kung sinusubaybayan po ninyo yung uh, paggawa ko ng organic, ay nakita, makita po ninyo doon nung nagkukuliglig uh, kami, bago kami magtanim, una, binasal muna namin yung uh, organic. Kaya sa tulong ng ating Panginoon, uh, ito po yung naging harvest na namin. Okay. Ito po yung, ito po naman yung organic. Ayan. Okay. Si Nanay Mili. Okay. Ah, nahawakan niya yung uh, pagpapala na bigay ng Diyos. Ito naman po yung uh, pinagkunan ko ng uh, organic. Ito pa po yung sobra. Ang dami pa po nito. Ito po, oh. Uh, ito po yung organic. Okay. Uh, marami pa po ito. Kaya lang, ipinatong, ipinatong na namin yung palay. Uh, maaari ko pang gamitin ito ngayon, itong natirang organic sa susunod na pagtatanim. Halimbawa sa mga gulay, ito po yung ginagamit namin. Kaya mga kapatid, makakaminos kayo sa gastos kung sakalit uh, gagamit kayo ng organic. Kung sinusubaybayan po ninyo ang aking channel, andun din po, ipinaliwanag ko po kung paano ang paggawa ng organic. Opo. Kaya ito na po yung resulta, ito na po yung ani namin dito sa aming bukid. Ay, siguro naman po ah, kung dalawa lang kami ang kakain ay maraming sobra. Kaya mga kamamalian, mga farmers, inaanyayahan ko po na subaybayan ninyo ang aking YouTube dahil panahon na ng tag-ani. Marami po akong ipapakita sa inyo na inaani na namin. Kaya salamat po sa panonood ng aking ah, YouTube channel. Ah, paki-like lang po ninyo ako. At kung may comment naman po kayo, pwede naman kayong magtanong. Okay. Kaya lang kung minsan ah, sa dami ng trabaho, busy, minsan hindi ko na po natitingnan. Kaya ah, sana unawain nyo. At higit sa lahat, ah, ulit-ulitin po ninyong ah, tingnan ang aking YouTube. Doon na po yung pinagapasan. Okay. Kaya maraming salamat. Bye-bye.